Gusto kong ibahagi sa inyo, makikita sa Messages to Young People, page one hundred fifteen, uh, entitled, Dalhin sa mga Gawain ang Relihiyon. So, him-, gagawin pa lang, uh, dalhin mo sa iyong hanap buhay, sa, kung saan ka pupunta, mag-aaral, or saan ka man pupunta, ay dada-, kailangan mong, kahit mag-araro, halimbawa, nag, may nakausap kang kasamahan mo na nag-aararo din. So, pribilehiyo mo na yon na mabahagian siya. So, ito yung nais ng Panginoon sa atin. Sabi dito, dapat gawin ang relihiyon bilang pinakamahalagang gawain sa buhay. Ang lahat ng iba pang bagay ay dapat ipagtabi o isantabi sa layuning ito. Lahat ng ating mga kapangyarihan ng kaluluwa, katawan at espiritu ay dapat makibahagi sa digmaang Kristiyano. Dapat tayong tumingin kay Kristo para sa lakas at biyaya at tiyak na makakamtan natin ang tagumpay gaya ng katiyakan na si Jesus ay namatay para sa atin. So ito yung gusto ng Panginoon sa bawat isa sa atin na yung gawain na ibinigay sa ating mga harapan, ano man yung ginagawa natin, di ba? Ano man yung kinakain, iniinom, gawin natin ito sa kaluwalhatian ng Panginoon. So dito, nais ng Panginoon na dalhin natin yung ating pananampalataya, yung relihiyon natin sa ating buhay, ipakilala sa mga tao sino tayo at sino yung Diyos na ating pinaglilingkuran. So, wala nang mas higit pa sa gawaing in-, ibinigay sa atin. Hindi naman tatawaging missionary ka, kailangan ka pang pumunta dun sa malayong malayong lugar. Kahit sa loob lang ng iyong tahanan, sa loob ng iyong pamilya, kapitbahay, o saan man, o sino yung nasasalamuha mo, kung ginamit o ipinakita mo yung karakter ni Kristo, yung pananampalataya mo, ipinakita mo sa, sa, sa iyong gawa, ay sinasabi dito na ito yung pinakamahalagang gawain sa ating buhay. So kung iisipin natin mabuti, na parang ang hirap naman niyang gawin kasi ang hirap kayang mag-angkin na Kristiyano ka, tapos makikita yung kahinaan mo, makikita ni kapatid yung, yung meron ka na parang nanghihina ka, ganun. Para sa sarili mo, nahihiya ka. But ang gusto ng Panginoon na ipakilala natin siya, dalhin natin siya kay Kristo, hindi yung uh, Hindi yung dadalhin lang natin siya dito sa iglesia. Kailangan unang-una sa lahat ay da- ipakilala natin sa ating buhay ang ating Panginoon. Sabi sa James chapter one verse twenty-seven, ang dalisay na relihiyon at walang dungis sa harapan ng ating Diyos at Ama ay ito, dalawin ang mga ulila at mga babaeng bao sa kanilang kapighatian at pag-ingatang walang dungis ang kanyang sarili sa sanglibutan. So ito yung nais ng Panginoon. Ito yung sinasabing dalisay na relihiyon. Yung uh, dalawin, yung mga nalulungkot, pasayahin. Yung mga walang pagkain, bigyan ng pagkain, ang nauuhaw, painumin. So sa bawat, saan man tayo magpunta, may mga tao talagang kulang sa pagkain o ano yung maitutulong mo sa kanila. Kasi yung sinasabing medical missionary, hindi, hindi, hindi lang tungkol sa paggagamot. Dahil kapag ano yung maitutulong mo sa isang tao, ay makikita mo na nakatulong ka sa kanya, that is a missionary. Halimbawa, hindi ka marunong, hindi ka marunong manggamot, pero may nakita kang uh, herbal sa paligid mo, sa maliliit na bagay, halimbawa, yung tawa-tawa, no, may na-discover ka na yung tawa-tawa, maganda sa, o nagpapagaling ng lagnat. So, pwede mo yun ibahagi sa isang taong may karamdaman at kung maniwala siya nito, ang Panginoon ang magpapagaling sa kanya. So, in the simple act of, ano, uh, yung mga simpleng bagay na pinapakita mo sa tao, doon gagamitin ng Panginoon para maipakita mo sa buhay mo ang iyong pananampalataya. Sabi pa dito na dapat tayong lumapit pa sa krus ni Kristo. Ang pagsisisi sa paanan ng krus ang unang aral ng kapayapaan na kailangan nating matutunan. Ang pag-ibig ni Jesus, sino ang makauunawa nito? Mas malambot at mas may sakripisyo kaysa sa pag-ibig ng isang ina. Kung nais nating malaman ang halaga ng isang kaluluwa, kailangan nating tumingin ng, mang, ng may buhay na pananampalataya sa krus. At sa gayon, masimula ang pag-aaral na magiging agham at awit ng mga tinubos sa buong kawalang hanggan. So dito, makikita natin na the more tayong lumalapit sa Panginoon, the more na nating nakikita yung sarili natin, yung mga kahinaan natin. At the more tayong, uh, anong tawag doon, yung, the more natin nakikita yung sarili natin, ganito pala ako. Kasi akala ko, hindi na ako marunong uh, magalit, yung parang mapailubon ka na ba. Pero, sabi dito, dapat tayong mas lumapit pa sa Panginoon. Dapat mas makikita pa natin yung mga kahinaan na meron tayo, na kailangan nating pagsisisihan. At yun yung nais ng Panginoon sa atin, na makita natin yung kahinaan na meron sa atin. Kasi nga, minsan nagmama, nagmamagaling pa tayo at parang uh, Nagmamataas pa tayo na magaling, no? Magaling tayo, alam na natin yung mga katotohanan, pero kulang sa pag-ibig, kulang sa paggawa. Kaya nga, 'di ba, sabi sabi nga sa kasulatan na kung walang pag-ibig, kahit mabuti pa yung ginawa mo, pero pag hindi mo mahal yung ginagawa mo, sinasabi, di, sinasabi doon na wala ding kabuluhan, no? Parang parang walay bili, no? Walang silbi kung walang pag-ibig sa paggawa nito. Kaya sabi diyan, ang pag-ibig ni Jesus, sino ang makakaunawa nito? So kailangan lahat tayo maunawaan natin kung ano yung pag-ibig ng Panginoon at paano niya tayo inibig para maibahagi natin sa mga tao yung pag-ibig na yon. Kasi hindi mo maibibigay sa iba yung bagay na wala sa'yo. So kung hindi mo pa tanggap yung pag-ibig at hindi mo pa nadanasan yung biyaya at pagmamahal ng Panginoon, ang mangyayari niyan, hindi mo maipahahayag sa buhay mo yung kanyang kabutihan. Sabi pa sa Galatians six verse fourteen, datapwat malayo nawa sa akin ang pagmamapuri, maliban na sa krus ng ating Panginoon, Hesu Kristo, na sa pamamagitan niya oy, ang sanglibutan ay napako sa krus sa ganang akin at ako'y sa sanglibutan. Di ba? Nais ng Panginoon sa atin na pasanin yung ating mga krus at sumunod sa Kanya. So, papaano, sa anong aspeto natin pinapasan yung krus natin, yung mga pagsubok natin, at papaano tayong sumunod sa Kanya kung sa ating mga sarili lamang tayo nagtitiwala. Sabi diyan na datapwat kung ano man yung mga pagmamapuri na meron sa atin, kung wala ang pag-ibig ng Panginoon, hindi mo ipinakita sa buhay mo yung karakter ni Kristo, wala din yung, o walang silbi yun. Yung hindi mo kayang tanggihan yung sarili mo dahil sa sarili mo, tingin mo, you are better than them, yung parang mas magaling ka kaysa sa kanila, yung parang sinasabi mo, you are holier than thou, no? Pero ang nais ng Panginoon, na makita natin, i-picture out natin ba na ganito yung ako, yung pagkatao natin, makikita natin na napakadumi sa harap ng Panginoon. At ang Panginoon lang ang makakatulong para tayo ay para tayo ay maglinis o para tayo ay magpabanal. Sabi pa dito na ang halaga ng ating oras at talento ay masusukat lamang sa kadakilaan ng pantubos na ibinayad para sa ating kaligtasan. Anong kawalan ng pasasalamat ang ating ipinapakita sa Diyos kapag ninanakawan natin siya ng kanyang karapatan sa pamamagitan ng pag-iwas na ibigay sa kanya ang ating pagmamahal at paglilingkod? Sobra bang hingin na ialay natin ang ating sarili sa kanya na nagsakripisyo ng lahat para sa atin? Pipiliin ba natin ang pakikipagkaibigan sa mundo kaysa sa walang hanggang karangalang iniaalok ni Kristo na umupo kasama ko sa aking trono gaya ng aking pagtatagumpay at pag-upo kasama ng aking Ama sa kanyang sa kanyang trono. So, i-imagine natin, kung aangkinin man natin yung buong mundo, ngunit kulang tayo ng pananampalataya, kulang tayo ng pag-ibig sa paggawa, kulang tayo ng pakikipag-communication sa Panginoon, walang halaga ang lahat ng bagay na yon. So sabi nga, di ba, ang halaga ng ating oras, talento, mga pagkakataon na meron tayo, kung hindi natin ginamit sa paglilingkod sa kapwa, paglilingkod sa Panginoon, ay walang silbi yun. Minsan nakakalimutan nating magpasalamat sa maliliit na bagay, yung mga biyaya, yung mga pagkain, inumin, at hangin na ating nalalanghap, yung first blessing, pagising mo sa umaga, nagising ka. Minsan nakakalimutan nating magmanalangin. Kasi nga, di ba, naranasan ko yun mga kapatid na kahit nasa training ka, pero pagising mo, cellphone yung hinahanap mo, no? Hindi yung parang kakausapin mo muna yung Panginoon bago yung mga gagawin mo. Dahil yung the first act na gagawin mo every morning ay magpasalamat sa Kanya. Pero kapag nakaligtaan pala nating magpasalamat sa Panginoon sa maliliit na bagay, anong mangyayari? Anong mangyayari, Brother Orly?
Tayo
Makakalimutan?
tayo kalimutan.
Minsan niwawalan natin ng halaga ang mga sakripisyo ng Panginoon sa buhay natin. Na minsan naiinip na tayo sa mga nangyayari ngayon. Pero ano bang kapalit ng lahat ng bagay na yon? Sobra bang ihingi? Kasi nga ninanais ng Panginoon yung pagmamahal natin, yung paglilingkod natin sa Kanya. Yun yung nais niya, yung buong puso natin ialay sa Kanya. Atin bang ipagkakait yun na siya nga naglalang sa atin? So yun yung tanong sa bawat isa sa atin. Atin po bang ipagpapalit ang pag-ibig ng Panginoon sa temporaryong bagay na in the last days, mawawala lang din yun? So pag-isipan po natin yun ng mabuti. Sabi sa James chapter one, verse seventeen, ang bawat mabuting kaloob at ang bawat sakdal na kaloob ay pawang buhat sa itaas na bumababa mula sa Ama ng mga ilaw na walang pagbabago ni kahit anino man ang pag-iiba. So, ang ibig sabihin mga kapatid na kahit maging mabuti o masama ka sa sarili mo, ang Panginoon hindi nagbabago. Ngunit yung kanyang biyaya, ang kanyang pag-ibig, kapag niwawalan mo yun ng silbi, ngayon pa lang sa present, present time natin, may hangganan yung pag-ibig ng Panginoon sa atin. Pag y- hindi natin ginamit o winalang halaga natin yung mga biyaya at pagpapala niya. Ngunit kapag ginamit natin o parang uh, humingi tayo ng gabay sa Panginoon, ano yung dapat natin gawin para hindi natin malabag yung kanyang kalooban, isusumbalik lang din sa atin yung mga bagay na nagawa natin. Halimbawa, gumawa ka ng mabuti sa iyong kapwa, so may malaking pagpapala na ibabalik sa iyo ng Panginoon. Kasi nga yung Panginoon natin, hindi nagbabago ni anino man ng pag-iiba. So, sabi pa dito, yung ang pagpapakabanal, isang pag-unlad na karanasan. Sabi dito, ang pagpapakabanal ay isang progresibong gawain. Ang mga sunod-sunod na hakbang ay inilahad sa atin sa mga salita ni Pedro. Magbigay ng lahat ng pagsisikap, magdagdag sa inyong pananampalataya ng kabutihan at sa kaalaman, at sa inyong pananampalataya ng kabutihan at sa kaalaman, pagpipigil sa sarili, at sa pagpipigil sa sarili, pagtitiis, at sa pagtitiis, kabanalan, at sa kabanalan, pagmamahal sa kapwa, at sa pagmamahal sa kapwa ay pag-ibig. Yun yung, ito yung sinasabing uh, ladder of Christian progress. Na kung anong merong character ka, lumalago ka. The more kang, uh, the more nakikita mo yung Panginoon sa buhay mo, the more kang uh, nag-grow. Ano? Yung sinasabi dito na kung meron kang pagpipigil sa sarili, kapag lumago ka, magiging isa ka ng matiisin. At sa kapag pagiging matiisin mo, magkakaroon ka ng kabanalan sa buhay mo. At maipapakita mo yung pagmamahal.
Ladder, ladder pala yan.
Yes.
Ladder. Kung halimbawa, kung halimbawa mag-una ang pagkabanalan bago magka
Hagdan. Kasi ito yung progresibong, yung pagpapakabanal to, sanctification is a process, di ba? So ito yung ladder of Christian progress para tayo lumago.
chronological. Chronological, it can be success. Dili pwede makabaylo. Huwag yun na, step by step.
Step by step. Pwede naman na parang, kasi nga 'di ba, kapag wala kang pasensya, hindi ka matiisin, naiinip ka palagi. So kung meron ka ng pasensya, lalago ka, magiging matiisin ka, magiging
Ibig sabihin kung may pasensya ka na, saka ka pa magkaroon ng sunod na step na kabanalan. Matapos mo magpasensya, marunong ka na mag patawad. O pagkatapos patawad, marunong, marunong ka na mag ano. Saka pa lang marating yung kaluwalhatian.
perfect of Christian progress.
Perfectness.
Yes.
Purity.
Kaya ngayon pa lang, kailangan practicein na natin na kailangan magsikap. Yung pinaka first ladder talaga is faith.
Diba?
Pananampalataya. Pag meron ka pananampalataya, syempre may pagsisikap ka. So ito, uh, yung pagsisikap mo, dagdagan mo ng iyong pananampalataya. At ng inyong pananampalataya ay dagdagan ng kabutihan at sa kaalaman at pagpipigil sa sarili. So ito, parang advice niya to na kapag meron tayong character na pagtitiis, possible na may pagpipigil tayo sa sarili. Meron tayong temperance, no, sa mga pagkain o anumang bagay. Kaya nga sabi sa Leviticus eleven forty-four, sapagkat ako ang Panginoon ninyong Diyos, magpakabanal nga kayo at kayo'y maging mga banal. Sapagkat ako'y banal, ni huwag kayong magpakahawa sa anumang umuusad na gumagalaw sa ibabaw sa lupa. So, mag, uh, huwag kumain ng mga umuusad sa ibabaw sa lupa. Kasi nga, di ba, nais ng Panginoon na mapabanal tayo. So, kailangan yung mga kinakain natin is healthy. Kasi once na nagkakasakit tayo, templo to ng banal na espiritu. Hindi naman ibig sabihin na nagka-, nagkasakit yung physical body mo, yung spiritual body healthy. Kasi magkaiba daw yung physical and spiritual. But if makas- nagkasakit yung physical body mo, ang mangyayari niyan, nagkakasakit yung spiritual mo. Kasi walang, kung may sakit yung katawan mo, possible hindi ka o wala kang ganang magsimba. So, hindi ka lalago spiritually. Kaya nais ng Panginoon na pangalagaan natin yung ating physical na pangangatawan.
So kahit na mamatay yung aking pangatawan, mabubulok din naman sa lupa. Pero yung spiritually na katawan, tungo man yun sa langit dahil magawa man ako ng mabuti. Yung katawan ko eh, kumakain ako kahit ano, eh, mabubulok lang naman yan, pabayaan natin yan.
Sometimes, yan yung mga reason ng mga tao kasi nga spiritual mo daw yung dapat i-focus. Hayaan na yung physical body mo. Pero tandaan natin, the law of nature is the law of God. Kapag nilabag mo ang eight laws of health, yung walong batas ng kalusugan, nilabag mo na rin yung batas ng Diyos. Dahil ang physical, mental, spiritual, magkaugnayan sila. So, nawa, matand- maunawaan natin ng maigi yung kung ano, na hindi lang spiritual yung iniisip natin, kundi yung physical body natin. Ayaw naman natin may sumasakit sa likod natin, sumasakit yung ulo natin. So, pag masakit yung ulo natin, ibig sabihin, kulang ka ng tubig. So, sa tubig pa lang, that is the law of nature. Law sa ating natural na system ng katawan natin. So, nakalabag ka pag kulang ka ng tubig. Okay, let's go back mga kapatid sa ating topic. Sabi diyan, sapagkat kung ang mga bagay na ito ay nasa inyo at magsisidami, gagawin nito na kayo'y hindi magiging baog, ni walang bunga sa kaalaman ng ating Panginoong Hesukristo. Kaya't magsikap, mga kapatid, na tiyakin ang inyong pag-anyaya at pagkapili, sapagkat kung gagawin ninyo ang mga bagay na ito, hindi kayo matitisod. Sapagkat sa ganitong paraan ay magkakaroon kayo ng saganang pagpasok sa walang hanggang walang hangganang kaharian ng ating Panginoon at tagapagligtas na si Hesukristo. So itong Christian, uh, ladder of Christian progress, habang nabubuhay tayo dito sa mundo, pinaprocess tayo ng Panginoon. Kumikilos siya sa atin. Dinadagdag yung pananampalataya natin ng pagtitiis, pagtitiis ang ating uh, puso, ginagawang kabutihan until na maging uh, banal na tayo in the sight of God, not in the sight of men only. Kaya nga sabi dyan, di ba, kapag meron na kayo ng mga ganitong ugali, hindi kayo matitisod.
Asa makita itong ladder of ladder, uh, sugod sa faith, sunod sa faith, temperance, sunod sa temperance. Uh, asa ito makita itong ladder of ladder? Kan, from, from faith, sugod sa faith, oh, di ba? Pag,
Paki-search Sister Eleanor.
yeah. Sige, one.
Hindi, sa Bible ba? So, iyan. Sabi dito, na kapag meron ka nitong mga ugaling ito at lumalago kang sa buhay ng Kristiyano, ang mangyayari, sabi dyan, na hindi ka matitisod. Hindi ka talaga matitisod kasi yung pananampalataya mo, dinagdagan mo ng kabutihan, yung pagsisikap mo, dinagdagan mo ng mga mabubuting bagay o yung mga bunga ng banal na espiritu. Yes, yung paglago mo sa bilang uh, Christian. Sabi sa First Corinthians chapter six verse eleven, at ganyan ang mga ilan sa inyo, ngunit nangahugasan na kayo, ngunit binanal na kayo, ngunit inaring ganap na kayo sa pangalan ng Panginoong Hesukristo at sa Espiritu ng ating Diyos. So, marami ngayong mga tao, di ba, meron naman talaga tayong kahinaan. At sabi nga, di ba, na kapag nakatingin ka sa sarili mo, mawawalan ka talaga ng pag-asa. Na iniisip mo, magsisimba pa ba ako na ganito-ganito na ako, ganyan. Pero kapag sa Panginoon ka nakatingin, anumang balakid, anumang pagsubok, as long as sa Panginoon ka nakatingin, di ba nga, by beholding Him, we become changed. Mababago ka the more kang tumitingin sa Kanya. Sabi pa dito, narito ang isang landas kung saan tayo ay tiyak na hindi matitisod. O ito pala yung landas na hindi tayo matitisod. Ang mga taong gumagawa ayon sa plano ng pagdaragdag sa pagkuha ng mga biyaya ng Kristiyano ay may katiyakan na ang Diyos ay gagawa ayon sa plano ng pagpapadami sa pagbibigay sa kanila ng mga kaloob ng kanyang Espiritu. So tayo mga kapatid, bilang mga nagsisikap na sumusunod sa Panginoon, ang, ginaga, ang ginagawa natin is tayo lang yung parang nagsisikap na madagdagan yung kaalaman natin, yung anong meron sa atin. At ginagamit natin yung mga pagpapala, mga biyaya ng Panginoon para tayo lumago. At ang Panginoon na ang bahala na magpadami nun. Halimbawa, ginawa mo yung maliliit na bagay. In the sight of people, sa mata ng mga tao, parang maliit lang na bagay. Tumulong ka lang, nagbigay ka lang ng pagkain sa nagugutom. Pero in the sight of God, napakalaking halaga na pala yun.
Kaya huwag nating maliitin yung bawat mabuting gawa na ginagawa natin dahil sa mata ng Panginoon, recorded yan. Sabi pa dito na tulad ng mahalagang pananampalataya, pagpapala at kapayapaan ay pada ay padadamihin sa inyo sa pamamagitan ng kaalaman tungkol sa Diyos at kay Hesukristo na ating Panginoon. Sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos, ang lahat ng nagnanais ay maaaring umakyat sa kumikislap na mga hakbang mula sa lupa patungo sa langit at sa wakas na may mga awit at walang hanggang kaligayahan, pumasok sa mga pintuan patungo sa lungsod ng Diyos. Ito yung lagi nating tatandaan na habang tayo naghihintay sa Panginoon, yung paglago ng spiritual nating pamumuhay, hindi lang sa loob ng iglesia, kasi ang pinakaunang gawain natin ay sa tahanan. Sa tahanan, sa iglesia, at sa mundo. Yun yung dapat nating i-priority ngayon, yung sa ating tahanan. Sa loob ng ating tahanan, ano yung mga lifestyle natin, sa pagkain, ano yung iniinom natin. So doon, yung pag-unlad ng pananampalataya natin ay nagsisimula sa loob ng tahanan. Pagpapala at kapayapaan ay padadamihin sa atin. Ito'y pangako ng Panginoon na atin pong angkinin dahil ito nga ay katotohanan. Ano? Dahil nga sa pamamagitan ng biyaya ng Diyos, ang lahat ng nagnanais ay maaring umakyat. Diba? Tayo, nagnanais tayo uh, iligtas ng Panginoon, pero sa ating mga sarili, hindi natin maililigtas yung sarili natin. So, ang nais ng Panginoon, kung ikaw nais maligtas, magtiwala ka sa Panginoon. At the more ka nagsisikap, makipag-ugnayan ka sa Kanya sa lahat ng iyong ginagawa. Sa iyong negosyo, sa iyong pamumuhay, o anong meron ka, ay makipag-co-partnership ka sa Panginoon. Dahil siya lang yung magdadala sa'yo tungo sa tagumpay at tungo sa kabanalan. Dahil hindi lang naman sa temporaryong pagkain tayo nagsisikap, di ba? Sometimes, uh, yun yung sinisikap natin na mag-aral tayo, pag nakapag-aral na tayo, magtatrabaho, pag nagtrabaho na, magkapera, tapos magkapera, kakain. Ito yung uh, bini, ginagawang busy ng mundo. Pagkain yung pinaka-first na nasa isip ng tao. But hindi lang temporaryong pagkain nawa yung ating iniipon, kundi pagkain espiritual at higit sa lahat, yung, yung ating pananampalataya ay lumago. So para po sa last nating uh, Bible text, pabasa daw ko Pet sa Romans five verse one.
Sanglit matarong man kita pinaagi sa pagtuo, kita maipakig-ugnayan na sa Dios pinaagi.
So ito, yun yung pangako ng Panginoon, di ba? The more na pinapabanal niya tayo, meron tayong pananampalataya, at yung paglago natin, yun yung mabubuting gawa na ipinapakita natin at ginagawang malaking uh, pagpapala yun, ano, sa bawat isa sa atin. At tayo nga ay pinabanal ng Panginoon, nawa makipag, makipag-ugnayan tayo sa Kanya na dalhin natin sa ating mga gawain ang relihiyon o pananampalataya na meron tayo. So nawa, ito yung baon natin at isa isip, isa puso natin yung mga katotohanan ito dahil darating ang panahon, hindi na tayo makakapag-gather, mga kapatid, ng ganito. Kaya habang meron pang panahon, o ilan man tayong nasa, nasa iglesia na ito, i-grab na natin yung opportunity na na mag na maglingkod sa Panginoon, na magsimba sa Kanya habang may panahon pa. Kasi in the last days, hindi na tayo makakapag-gather gaya nito. So, muli, happy Sabbath sa ating lahat.
Eh,